5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig sa kabanal-banalang sakramento. Pinabayaan at kinalimutan sa maraming tabernakulo, ngunit laging naroroon, laging naghihintay ng may pusong puno ng pag-ibig, habag, at awa. Ikaw, na nagbigay sa amin ng lahat sa krus, ay nagpasya na manatili sa amin sa abang tinapay na inilaan, upang samahan at gabayan kami araw-araw. Inaanyayahan mo kaming lumapit sa iyo, magtiwala sa iyo, sumuko sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang sa bawat Eukaristiya, sa bawat sandali ng panalangin, makita kitang mas malinaw at madama ang iyong tunay na presensya. Naway ang aking puso ay bukas sa iyong biyaya, at naway hanapin kita palagi sa Eukaristiya ng may debosyon at pag-ibig. Panginoon ng awa, sindihan mo ang aking puso ng parehong pag-ibig na mayroon ka para sa amin. Gawin mong refleksyon ng iyong habag ang aking buhay, upang makita ko ang iba sa pamamagitan ng mga mata ng awa na ipinakita mo sa akin. Punuin mo ang aking puso ng kabutihan at kagandahang loob, upang sa bawat gawa ng aking buhay, maiparating ko ang iyong pag-ibig sa mga higit na nangangailangan nito. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa landas ng kabutihan. Naway araw-araw ang aking mga iniisip, salita at gawa ay maging refleksyon ng iyong katotohanan at iyong katarungan. Naway mapaglabanan ko ang mga tukso ng mundo at laging lumakad sa liwanag ng iyong presensya. Panginoon, turuan mo akong maging matatag sa pananampalataya, tapat sa iyong katotohanan, at dalhin ang iyong liwanag sa mga nabubuhay sa kadiliman ng kasalanan o kawalan ng pag-asa. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay napakalawak kaya, bukod sa pagpapadala sa kanyang anak upang mamuhay sa gitna natin, upang mamatay para sa ating mga kasalanan, at upang manatili sa atin sa Eukaristiya, nag-iwan siya sa atin ng libo-libong pangako sa kasulatan. Bawat isa sa mga pangakong ito ay isang buhay na patotoo ng kanyang pag-ibig at katapatan.
Isang paalala na hindi tayo nag-iisa kailanman. Sa lahat ng mga pangakong ito, may isa na labis na nakakaantig sa aking puso. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makatatagpo. Kumatok kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakatatagpo, at ang kumakatok ay binubuksan. Mateo 7. Ang mga salitang ito ay nagpapaalala sa atin na lagi kang handang makinig sa ating mga panalangin. Bigyan tayo ng ating mga pangangailangan ayon sa iyong kalooban. Panginoon, turuan mo akong humingi ng may tiwala. Hanapin ka ng buong puso ko at kumatok sa iyong pintuan ng may pananampalataya at pag-asa. Ang kumatok sa iyong pintuan, Panginoon, ay ang magtiwala sa iyong walang pasubaling pag-ibig. Ito ay ang malaman na kahit magkamali ako, kahit minsan ay lumayo ako sa iyo, lagi kang naroroon, naghihintay sa akin na may bukas na mga bisig upang tanggapin ako. Ikaw ay isang ama na hindi kailanman nagpapabaya sa kanyang mga anak. Isang Diyos na nagmamalasakit sa atin kahit nakalimutan natin siya. Kung minsan ay nagtatanong ako kung espesyal ako sa iyo, sapat na sa akin na alalahanin ang iyong mga salita sa Isaias 43. Pagka ikaw ay dumaraan sa tubig, ako'y sasa iyo, at sa mga ilog, hindi ka malulunod. Pagka ikaw ay lumalakad sa apoy, hindi ka masusunog, ni ang liyab ay hindi mag-aalab sa iyo. Sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos, ang banal ng Israel, ang iyong tagapagligtas. Aking ibinigay na pinakatubos mo ang Ehipto, ang Ethiopia at Seba dahil sa iyo. Sapagkat ikaw ay mahalaga sa aking paningin, at kagalang-galang at aking inibig ka. Anong kapanatagan ang malaman na para sa iyo tayo ay mahalaga, na iniibig mo tayo sa personal at walang pasubaling paraan. Hindi lamang tayo labis na iniibig ng Diyos, kundi ipinagkakatiwala rin niya sa atin ang mahahalagang misyon sa buhay na ito. Bawat isa sa atin ay may mga natatanging talento at kaloob na tinanggap natin mula sa iyo at isang bokasyon na dapat nating tuparin. Minsan, ang misyon ay maaaring mukhang mahirap o ang pasanin ay mabigat. Ngunit sa iyong tulong, Panginoon, alam natin na walang bagay na hindi natin kayang lampasan.
Sa iyo sa ating tabi, ang mga pagsubok ay nagiging mga pagkakataon upang lumago at mas mapalapit sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Naniniwala kami sa iyong tunay, buhay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Naniniwala kami sa iyong walang patid na pag-ibig at sa iyong walang hanggang awa na hindi kailanman nabibigo o napapagod sa paghihintay sa amin. Panginoon ng Tabernakulo, iniibig ka namin ng buong pagkatao namin. Panginoon ng awa, baguhin mo ang aming mga buhay upang maging refleksyon kami ng iyong pag-ibig sa mundo. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo kami sa tamang landas upang kami ay makapamuhay sa iyong liwanag at madala ang liwanag na iyon sa iba. Ang puso ni Jesus ay isang ligtas na kanlungan para sa lahat ng naghahanap ng kaaliwan. Isang bukal ng pag-asa para sa mga nawalan ng pag-asa. At isang walang humpay na bukal ng lakas para sa mga mahihina. Kaya, Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Nalalaman na sa iyong puso matatagpuan namin ang kapayapaan at seguridad na inaasam ng aming puso. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Pusong nag-anana, bakit? Pusong nag-aalab ng pag-ibig para sa amin. Sindihan mo ang aming mga puso ng iyong apoy, upang kami ay mamuhay at magmahal tulad ng itinuturo mo sa amin. Gawin mo kaming higit na katulad mo, upang kami ay maging kasangkapan ng iyong kapayapaan at ng iyong pag-ibig sa mundo. Puso ni Jesus, kumbertihin mo ang mga makasalanan, sapagkat sila rin ay mga minamahal mong anak. Iligtas mo ang mga naghihingalo at maawa ka sa mga banal na kaluluwa sa purgatorio, upang sa lalong madaling panahon ay masiyahan sila sa iyong presensya sa langit. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig sa kapwa, upang kami ay mamuhay ng ganap sa aming bokasyong Kristiyano at maging ilaw sa iba. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa buong mundo. Naway ang Sagrado Korason ni Jesus ay mahalin, purihin, at luwalhatiin saan man.
Naway dumating ang iyong kaharian sa amin, Panginoon, sapagkat sa iyong kaharian lamang namin matatagpuan ang tunay na kapayapaan at kaligayahan. Sagrado Corazon ni Jesus, ipinagkakaloob namin ang aming sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria, ang iyong ina at aming ina. Naway, sa pamamagitan ng pamamagitan ng kanyang matamis na puso, kami ay laging makalakad patungo sa iyo at makamit ang buhay na walang hanggan. Naway saan man ay mahalin at luwalhatiin ang Sagrado Corazon ni Jesus. Lahat ng ako at lahat ng mayroon ako ay iniaalay ko sa iyo, kabanal-banal ang puso ni Jesus, sapagkat lahat ay nagmumula sa iyo. Naway ang aking buhay ay maging isang alay ng pag-ibig at pasasalamat sa iyong Sagrado Corazon. Kamahal-mahalang puso ni Maria, ihanda mo ako ng isang ligtas na daan patungo sa iyong anak. Maging kanlungan ko sa buhay na ito at kaaliwan ko sa susunod. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa, upang balang araw ay masiyahan ako sa presensya ng iyong anak sa langit. Puno ng pananampalataya at pag-asa, lumalapit ako sa iyo. Kabanal-banal ang sakramento ng altar, naniniwala sa iyong tunay na presensya. Sinasamba ka ng buong pagkatao ko at iniibig ka ng buong puso ko. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, na hindi sumasamba sa iyo, na hindi umaasa sa iyo at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Amen. Upang ang 10 minutong ito kasama si Jesus Sakramentado ay makarating sa mas maraming puso. Inaanyayahan kitang ibahagi ang panalangin ito. Mag-iwan ng papuri o isang intensyon at i-activate ang kampanilya upang patuloy na manalangin ng sama-sama. Naway ang puso ni Jesus ay laging sumaiyo at sa lahat ng iyong mahal. Amen.